Ang hirap din pala mag-isa dito sa ibang bansa. Minsan masaya, pero mas lamang pa rin ang lungkot. Kasi pag inatake ka ng lungkot, sarili mo lang yung pinapasaya mo. Pag uwi mo sa bahay, ikaw lang din mag-isa. Walang asawa, walang anak, walang sasalubong sa'yo. Pero tiis lang para sa kinabukasan nila. Ako nga pala si Kuya Bruce TV, simpleng tao pero may pangarap. Isa akong OFW na nagtatrabaho dito sa Middle East sa Riyadh. Matagal na ako dito sa Saudi dahil sa maraming kadahilanan at isa na doon para sa aking pamilya. Sabi nila masarap daw magtrabaho sa ibang bansa. Bukod sa malaki na ang sahod, ay nakakain mo pa yung mga gusto mong kainin na hindi mo matitikman dyan sa Pilipinas. Physically, hindi naman talaga nakakapagod yung trabaho ko. Kasi ang trabaho ko ay nasa loob lang at naka-aircon pa. Pero sobrang stressful ng trabaho kasi minsan yung mga kasama mo talaga ay may iba't ibang ugali. May iba na kailangan din nating mag-adjust at habaan ang ating pasensya. At minsan ang kalaban mo lang dito talaga ay homesick. Pero laban lang sa hamon ng buhay. Buti pa nga yung pagod ng katawan ay pwedeng ipahinga. Pero yung isipan, hindi. Ang sarap nga naman isipin na meron kang magandang trabaho sa magandang kumpanya at sumasahod ka ng medyo malaki kaysa sa nakasanayan natin dyan sa Pilipinas. Pero kung tatanungin niyo ako kung masaya ba ako dito, hindi ko rin alam. Ang alam ko lang, habang nagiging busy ako sa trabaho, unti-unti ko na rin palang nakakalimutan yung mga pangarap ko. Isa lang naman yung goal ko, ay mabigyan ng mabuting kinabukasan ang aking mga anak at ang aking pamilya. Yun naman talaga eh, kapag ka masyado kang naging abala sa mga priorities mo, di mo namamalayan, yung mga pangarap mo sa sarili mo ay unti-unti nang nawawala sa'yo. Pero dahil napanood mo to, isa itong paalala na may pangarap pa tayo na dapat nating trabahuin. Hindi ko alam kung paano at alam kong mahirap. Pero subukan nating gamitin yung trabaho natin para na maging tulay upang maabot yung mga pangarap natin. Walang madali at mahirap na trabaho. Depende na lang sa'yo kung ano yung dahilan mo para magpatuloy ka. Kung nakaabot ka sa video na ito, ay huwag kalimutang i-like at i-follow na rin. Malaking tulong na rin ito sa aking page. Hanggang dito na lamang kabayan, maraming salamat po.